Kung gusto nyong dumami ang inyong suki at magugustuhan ang inyong mga produkto dito, never, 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 never give an expired product. Hello everyone! Isa na namang panluloko ang nangyari sa atin, gawa ng ating kapwa Pilipino. It's really annoying, right? Ah! Alright, ano ba? Isang kapwa natin Pilipino dito sa Hong Kong na matatagpuan sa Worldwide House. Saan ba itong Worldwide House? Ang Worldwide House ay isang shop kung saan doon makikita ang iba't ibang klaseng Filipino product doon. So, pumunta ako doon kahapon at ako ay bumili ng hopya. Habang ako ay pumipili ng aking magugustuhan doon na snacks, ang tindera doon ay talagang mapilit. "Oh ma'am, baka gusto niyo tikman ito, ito. Masarap ito." So, hindi ko pinansin kasi in my entire life before, bumibili ako lagi ng hopya. Most of it, hindi maganda, binabalik ko. So, same as this. Ano ba meron dito? Hopya. Alright, I show you. Hopya, hopya. Hopya, hopya. Yan na. Ayan. Hopya. Hopya daw yan. Ito daw ay hopya. Hopya na. Ito daw ay hopya na ang kanyang flavor ay pandan. Tingnan nyo naman guys, pagkagat ko kahapon. Tingnan nyo naman. Oh. Ayan oh. May amag. Ayan oh. Goodness me. Ito yung kinagat ko kahapon. Tingnan nyo oh. Amag.
It's really annoying. So, ang gagawin ko dito ngayon, pupuntahan ko sila uli at ibabalik ko ito. Isasalpak ko sa mukha nila. Sasabihin ko, kung gusto nyong dumami ang inyong suki at magugustuhan na inyong mga produkto dito, never, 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 never give an expired product to them. Dahil isa yan, makakasira ng inyong pangalan. So what I've said, pupunta ako ngayon doon. Ito lang ang lalakarin ko. Wasting time, right? Imbis na magpahinga ka pa, makagawa ka pa ng ibang dapat mong gawin, babalik ka doon. Maglakad ka o sasakay ka, mag-spend ka ng money or mag-spend ka ng lakas mo doon para maglakad, para babalik lang at babalik ito sa kanila. Right? So, yan ang ating share sa inyo sa ngayon. Dito sa Hong Kong, mga kababayan ko, mag-ingat sa pagbili ng produkto. Of course, tayong namimili, hindi na natin yan kailangan bulat-latin, di ba, pag bibili tayo. Kasi syempre, hygiene, pagkain yan eh. Pag binuksan natin yan, is either mas-sneeze tayo dyan or makita natin yung laman yan, pagkain yan eh. Halimbawa, ganyanin mo. Paano na lang, i-check-check mo ganyan, ang hininga mo nandun. So, it's not our duty para i-check yan. Okay lang kung mga damit-damit. Pero pagkain yan eh. So, it's their duty. Duty nila yun para siguraduhin na maayos ang kanilang paninda.